Hello guys, gabi na, gagala kami ngayon. Ayan, dito kami sa Bulacan. Ayan si Mama. Sasakay na naman sa kotse. <laughs> Kotse. <laughs> Na-enjoy mo ba yung kotse, Ma? <laughs> Halika na. Ang dami namin
Ay,
Dito tayo sa highway. Papuntang Kapitolyo. Gala-gala lang namin si Mother Earth. Then,
hindi katulad ng iba, laki-laki ng suwa, tapos yung loob, yan, dahil bunga. Ayan, sakto, perfect.
traffic pa. Diba? Nakagala si Mother. Ganun ka, Mother.
Mamaya tingnan natin doon, baka hindi naman baha mamaya.
<laughs> Guys, ang ganda ng Malolos City Hall.
Hindi ko nga alam kung saan ang ano na ito. Ay, dyan?
So guys, andito tayo sa Malolos City Hall. So check natin kung ano mga pwedeng mabili. Ang aking baby girl and lola niya.
Plastic mo, boy.
Oh, yun na.
Sa labas ng parang 50 plus.
Magkano? Guys, ang daming kainan dito. Tapos may mga ganyan. Mga pizza. Sobrang daming kakainan. May no, ang daming makakain. May mga barbecue, guys. Ang dami. Red rice. Ayan, madami shawarma. May shake. May mga empanada hot cake.
Solo birthday, ah. Pwede pala dito. Kahit hindi ko na ako nag-park.
Oo. Ayan. Andito kami sa Malolos. Sige, subo. Patikim pa lang yan. Bukas pa talaga ang kain namin.
<laughs> Bisperas. Diba? New birthday.
Ma, kala ko ba busog ka?
Oo. Wala na malamig.
<laughs> Naka-only rice ka pa.
Hindi ko nakakasubo.
Alam mo ba, kapag nagbawas ng layan, ano?
Maganda yung ilaw na ko. Na?
Isusulat ko dun, Ray.
Ayun, video mo siya. Pumili ka na.
Umiyak ba yun?
<laughs>
Sabihin sa akin lahat ng lihim mo. Ingatan ko kung ika'y lumayo. Sabihin ko, ibalik sa akin ang problema mo.
Oo nga, umaambon na nga. Sai!
Kaway.
Kaway lang. <laughs> Hindi ang picture.
Pa-live?
Hindi. Video lang.